Kumusta, mga ka-atletiko? Sa showdown laban kay fellow All-Star guard at Minnesota star Anthony Edwards, ang performance ni Shai Gilgeous-Alexander ang nakakuha ng spotlight, lalo na sa fourth quarter kung saan siya ay umiskor ng 11 sa kanyang game high na 33 points. Pero ang panalo na ito ay may konting kontrobersya pa rin dahil nagpahayag ng frustration si Ant-Man at sinasabi niyang dahil daw ito sa parang favorable officiating kay SGA. Pagkatapos ng game, nagpatama si Shai Gilgeous-Alexander sa mga sinasabi ni Edwards. Sa Instagram, ang caption niya sa post niya ay may cryptic statement. "They talk about me for my post-game, not my post-game." Ang enigmatic na remark na to, parang pahiwatig na focus si Gilgeous-Alexander sa pagpapakita ng galing niya sa court kaysa sa pakikipag-engage sa post-game commentary o kontrobersya. Si Anthony Edwards naman, nakitang-kita na frustrated sa pagkatalo, ay hindi nahiya sa pag-express ng kanyang damdamin tungkol sa officiating. In-acknowledge niya ang talent ng Thunder, pero tinuro niya ang hirap ng pagdepensa nila sa OKC. Pinuna ni Edwards ang dami ng foul calls na pabor kay SGA at sinabing, "You can't touch him any time of the game. It's super hard to beat. That team is a good team, especially when they're getting calls like that." Kahit naglabas siya ng sama ng loob sa officiating, nag-take din ng personal accountability si Edwards sa performance niya. Binigyang diin niya na kailangan niyang mag-improve at i-acknowledge niya na siya ang nag-generate ng karamihan sa turnovers. Kinilala ni Edwards ang malaking challenge na dala ng Thunder at hinighlight niya ang hirap na i-shutdown sila, lalo na pag mukhang pabor sa star player nila ang mga tawag. Ang umuusbong na rivalry sa pagitan ni Gilgeous-Alexander at Edwards ay nagdadagdag ng interesting storyline sa NBA season. Kitang-kita na ang parehong manlalaro ay nagsusumikap na i-assert ang kanilang mga sarili bilang dominant force sa liga. Samantala, si SGA naman ay may malaking tsansa na makuha ang MVP award dahil hindi lang sa magandang performance this season. Gumagawa din siya ng compelling case para sa kanyang unang MVP award. May average siya na 31.1 points, 5.6 rebounds, 6.3 assists at 2.2 steals. Notable din ang kanyang efficiency na may 54.9% shooting from the field at 32.6% from beyond the arc. Ang success ng Oklahoma City Thunder ay nagre-reflect din sa kanilang magandang standing sa competitive Western Conference. Si Joel Embiid, ang reigning MVP, ay ang tanging player na nangunguna kay Shai sa MVP race. Siya ay may outstanding season din with 35.0 points, 11.0 Rebounds, 5.9 assists, 1.2 steals at 1.9 blocks per game. Pero si Embiid nakamiss na ng 10 games at ang NBA Collective Agreements nag-stipulate na kailangan niyang maglaro ng at least 65 games para maging eligible sa MVP award. Si SGA naman ay durable at ilang games lang ang namimiss niya sa isang season. Ang durability na to ay pwedeng maglaro ng pivotal role sa MVP race, lalo na kung mas marami pang games ang mamiss ni Embiid. Anong masasabi nyo dito, mga ka-atletiko? Comment nyo na yan.